So ito guys, update po sa mayoral race dyan sa Davao City, okay? So wala pa akong nakikita na official na survey na lumalabas dito po kay Nograles at dito kay dating Pangulong Digong. O pero po merong online na survey na ginawa po ang Sunstar Davao. Of course, yung Sunstar, isa pong matagal yan na publication na dyan sa Visayas, Mindanao area, kung saan po lumamang itong si Nograles laban po dito kay Digong. Okay? In an online poll by Sunstar Davao on the 2024 Davao City mayoral race, Karlo Nograles leads with 3,300 votes, edging out former President Rodrigo Duterte, who garnered 2,700 votes. The survey launched on October 10 has sparked intense discussions, accumulating to 6,200 reactions as of November 14. Supporters of Nograles describe him as a visionary leader bringing fresh energy to the city, while Duterte's base emphasizes his legacy of experience and accomplishments during his years in office. Oh, so yun po, Davao braces for this monumental showdown. The upcoming elections will determine whether the city continues to honor its storied past or embrace a bold new chapter. Kung titingnan nyo yung social media nitong si Karlo Nograles, eh parang cool na cool lang. Eh, he's a, ano eh, kumbaga a young politician, kumbaga fresh with potential at alam mong matalino, alam mong may kakayahan, and of course yung kalaban niya is someone na veterano na at batikan na sa politika diyan sa Davao, okay? O itong si Nograles, of course yung pamilya niya, matagal na din na politiko diyan sa Davao, pero you could see na there is something new about him, there's something fresh about him. He's a guy with fresh ideas, with bagong vision, and alam mong he has the right tools para po dalhin yung Davao City towards po sa susunod na yugto at mas mataas na level. Kaya at kumbaga gawing isa talaga sa mga premier na city, hindi lang sa Pilipinas kundi po sa buong mundo. Kaya ang napapansin ko strategy niya, hindi siya palaban eh. Parang cool lang siya na kayo po ang bahala, binibigyan ko lang kayo ng option. Parang hindi siya yung tumitira masyadong direktang tumitira sa mga Duterte at sa mga, basta he is offering himself, yung kanyang, he is introducing sa tao kung sino siya, ano ang personality niya, ano ang kakayahan niya, ano ang mga na-achieve niya, nagawa niya. He is just giving the people an option, which I think is a smart move na you don't, hindi mo sinusubukan makipagbardagulan direkta sa mga Duterte <laughs> dahil yan ang expertise niya ni Tatay Digong. Talagang pagdating sa bardagulan, asaran at kumbaga laitan, pintasan, murahan, ang hirap talunin si Digong. Pero kung yung ginagawa niya is kalmado lang, cool lang, eh maaring tignan ng tao based on the the potential nitong si Karlo at baka mas masubukan. Kasi undoubtedly naman, marami din namang natulungan yung mga Duterte dyan sa Davao. Di ba? Hindi naman yan tatagal bilang mayor, yung kanyang buong pamilya, ilang dekada na dyan, dinastiya na dyan, hindi naman yan tatagal ng walang natutulungan. So, meron namang ano din, kumbaga, meron din namang puwang sa puso ng mga tao yung mga Duterte. Pero itong si Nograles, instead of bad-mouthing them at puro paninira at kasiraan ang itira sa mga Duterte, although marami siyang pwedeng ibanat din, marami din siyang pwedeng sabihin o itira sa mga Duterte, he chooses na i-offer na lang sa tao yung sarili niya. Nasa inyo yung option. Kung gusto nyo, forever na lang tayong Duterte, forever na lang na ano, eh, kayo bahala. Pero kung susubukan nyo ko, we might, tayo ay pwedeng pumunta na dito sa bagong direksyon para sa Davao at mas uunlad at mas gaganda yung ating buhay at mas, kumbaga, maraming mga bagong innovative solutions para sa Davao na maaring napaghuhulihan na sa ibang mga aspeto. Eh. Kasi marami pa rin naman problema sa Davao. Of course, pinapakita ng mga Duterte yung mga achievements nila, yung mga nagawa nila, pero ang daming kakulangan pagdating sa hospital healthcare, yung sariling hospital ng syudad, ang daming mga kakulangan. Of course, sa kahirapan, nandiyan pa rin yan, problema pa din yan. Yung mga kahirapan at yung mga informal settlers dyan sa Davao, ang daming mga kailangang ayusin, ang daming mga kailangang i-improve para po mas maging dynamic na city at mas maging, kasi po competitive talaga sa mundo ngayon, kailangan makasabay din yung Davao at yun yung ino-offer nitong si Karlo Nograles. So tingnan po natin kung saan pupunta itong labanan na to. Nograles laban kay Digong. <laughs> O, pa-exciting ng pa-exciting po. Dito sa online survey, panalo si Nograles. Tingnan po natin sa lalabas sa mga survey sa mga susunod, okay? So see you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.